So ngayong araw guys, ay nandito nga pala ako sa IU Corporation. Ito nga pala yung tindahan ng mga sikat na ramen. Marami ka nga pala mabibili dito ng mga Japanese product, tulad ng skincare para maging clear skin. At syempre hindi mawawala dito yung seaweed. Halos lahat na nga pala ng ramen sa buong mundo nandito na yata. Hindi lang ramen, pati pancit canton meron. At syempre hindi mawawala dito yung cup noodles. Yung ibang cup noodles nga pala guys ay mas mahal pa kaysa sa ramen. Kaya kung mahilig nga pala kayo sa K-pop the Japanese at gusto niyo nga pala matikman yung culture nila, punta lang kayo dito. Parang nga rin pala silang 7-Eleven na may freezer. At meron din silang tindang samgyupsal. Hindi ko lang alam guys kung pwede sila magsamgyup dito. At meron din silang malamig dito na sofu. May nakita nga rin pala ako ditong seaweed na gawa sa wasabi. Tapos nung kukuha na nga pala ng ramen, may nakita nga pala ako dito yung spicy level. Maganda to guys, lalo na kapag hindi mo alam yung lengguwahe nila. Kaya ito yung kinuha ko, cheese cheddar ramen. Level 1 spicy lang siya kaya tamang-tama sa akin. Nakakahiya nga pala kung ramen nga pala yung pinunta ko dito kaya bumili pa ako ng kung ano-ano. Hanggang sa may nakita nga pala ako dito na parang juice. Ito nga pala yung nakikita ko sa 7-Eleven pero hindi ko to pinapansin. Tapos ayun guys, nakita ko nga pala meron nga pala tong 2%. Pa-comment naman guys kung alcoholic ba to. Baka kasi ma-hospital ako kapag ininom ko. Hindi nga pala to malamig kaya kailangan ko nga pala dito ng yelo na may baso. 15 pesos nga pala isang cup nito. Tapos may nakita nga pala ako dito ang grow a ramen. Pipili ka nga pala dito kung anong gusto mong toppings. At inabot nga pala ako dito guys ng 565 pesos. Gusto ko sana ipaboid kaso wala na, nahawakan ko na. Self-service nga pala dito guys kaya dapat masipag kayo sa bahay nyo. Pagkabayad ko nga pala, inabot ko na nga pala yung resibo dito para mabigyan na kami ng toppings. Kada toppings nga pala guys ay 20 pesos. Gusto ko sana subukan lahat kaso baka umabot ako ng thousands. So yun guys, dahil first time ko na nga lang pala ulit to gawin, nakalimutan ko na nga pala yung mga gagawin. Last years ko pa yata to nagawa kaso limot ko na. Kaya ito kung ano yung mapindot ko, yun na yun. Hindi ko naman siguro to masisira sa pindot-pindot lang. Eh, may walang ganun. Sa taas nga pala ng machine ay meron nga palang construction. Tsaka guys, active nga pala yung mga tao dito kasi tinatanong ka kung gusto mo magpa-assist. Syempre guys, minsan lang tayo bumaba ng bundok kaya kailangan natin yon. Ang galing nga rin dito guys kasi kahit kumukulo na nga pala to ay hindi nga pala mainit yung pot. Paano kaya nangyari yun? Siguro kung sa totoong buhay to, sobrang high-tech na natin. Habang papunta na nga pala kami sa table guys, may nakita nga pala kami natutulog dito ang aso. Ano kaya tong aso nila? Alaga nila? Stray dog nga pala to pero nakakatouch. Mainit nga pala sa labas kaya gusto nila ng malamig. Malawak naman dito at hindi naman siya nakakaistorbo. Kaya babalik ulit ako dito para makita ko ulit yung aso. Gaming chair nga rin pala upuan dito kaya ang comfy. Kaya ngayon guys, dahil hindi nga pala tayo sponsored ay mag-honest review tayo. Wala nga pala tong karte ate guys, magalit kung sino yung magagalit. Ay, may walang ganon. So ang unang first review nga pala natin guys, ito nga pala juice. Unang lasa ko nga pala dito guys ay para siyang plus apple. Pinagkaiba nila ito maasim, parang yun na inom. Next naman guys, ito naman cheese cheddar ramen. Hindi nga pala mahilig sa mga instant noodles pero mahilig nga pala ako sa processed food. Wala lang, SKL ko lang. Sa buong buhay ko, ito yung pinakamahal na noodles na binili ko sa buong buhay ko. Inulit. Honest review, tamang-tama nga pala yung pagkaluto ng noodles. Hindi malabsak, hindi matigas. Or ganito lang talaga yung noodles ng ibang bansa. Next naman, ito naman pork belly. Grabe, ang sarap, juicy. Next naman guys, ito nga pala parang Naruto. Nakatikim na nga pala ako nito at hindi ko nga pala nagustuhan kasi nga malansa tapos chewy. Pero dito guys, iba yung lasa, masarap. So yun guys, worth it nga pala yung 85 pesos ko dito kasi ang sarap ng ramen. Nakalimutan ko nga pala i-review to guys, para nga pala siyang shrimp cheesy. Unang kagat ko dito, malasa tapos nagmantika siya. Yung toppings nga pala dito, 20 pesos lang kaya worth Tama lang yung portion para hindi ka maumay. Syempre guys, di naman tayo mahilig sa noodles kaya tumikim-tikim lang ako dito. Next naman guys, ito naman tae poki. First time ko nga pala makatikim nito at hindi ko nga alam kung ano yung ina-expect ko dito. Para nga pala siyang bubble gum na spaghetti. Yung sauce masarap kasi nga lasang Jolly Spaghetti pero yung laman lasang pambura. Next naman guys, ito naman choco pie. Yung flavor nga pala nito guys ay green tea yata or red tea. Medyo disappointed nga pala ako dito kasi hindi ko nga pala siya malasahan. Lasang chocolate lang. 20 pesos lang to kaya go. At yung main event, seaweed na gawa sa wasabi. Kung wala nga pala kayo mga trauma, try nyo to. Yung amoy nga pala nito guys ay amoy karton. Akala ko safe to kainin pero grabe guys, parang nag-flashback yung buhay ko sa 1 seconds. Explain ko siya in one word, para ka nga palang kumain ng liha. Para ka kumain ng bato na galing sa bulkan. Syempre guys, bawal nga pala magtapon ng pagkain kaya pinilit ko pa rin ubusin to. Akala ko nung una nag-iinarte lang ako pero legit pala yung reaction ko. Naisip ko nga dito na maganda nga pala tayo pa-challenge yung no reaction challenge. At yung mananalo ay bibigyan ko ng tigpa 500. Sa tingin nyo guys, may makakatalo kaya dito? Pero syempre, nitry ko muna yung no reaction challenge. Okay naman siya guys, lalo na kapag hindi kayo nag-inarte. De, joke lang guys, ibang seaweed yung kinain ko. So i-rate ko nga pala to ng 7 over 10. Tumikim nga lang pala ako kaya hindi ko inubos.